Ayan, hello guys! Good morning! Almusal tayo. Ayan, ulam namin, pork sisig. Ayan. Salo kami sa plato, guys. <laughs> Tinamad maghugas. <laughs> Kain tayo, guys. Sarap ng sisig. Magkano kaya ganyan? Meron palang mga ganyan. Ayan. Sa umaga, hindi nawawala ang kape, guys. Hindi ako nabubusog, guys, pag wala akong kape. Sarap ng kain ni hubby ko. Nagkamay na siya. <laughs> Wala lang, naisipan lang namin magsalo sa isang plato. Dati nung ano kami, nung bago pa lang kami, ganito lagi. Lagi kaming magkasalo sa plato. <laughs> Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang ating nakaraan. Oh yeah.
Naalala ko yung mga panahong bago pa lang kami. <laughs> Very sweet. <laughs> Ngayon hindi na maiwasan mag-away. Pero nagkakabati din naman, di nawawala yon. Walang perfect sa pag-ibig. Yan. Thanks for watching.